Respeto gad kamo! Respeto gad kamo! Respeto gad kamo! Ako din eh, asya ngayon ako man kamo kay magsisinugad kamo.
Cut mo muna to. Nice one.
Tol!
Nice one. Easy lang tayo ah.
Hey, Tol!
Easy lang tayo.
Hey, Tol!
Easy lang. Easy lang tayo. Easy lang.
Ginagawa mo dito?
Nice. Sige, push, push, push. Push muna tayo. Sabot, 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 sabot.
Tol!
Nice one, nice one.
Ba't ikaw lang isa dito nandito?
Nice one. O, isang tori na lang yan. Isang na lang. Push muna natin.
Tol! Yan, Tol. Tingin nga.
Sa mid tayo, sa mid, sa mid.
Huwag mo naman lipat, Tol. Huwag mo naman lipat, Tol. Titingin nga lang ako. Ngayon nga lang ako titingin ng...
Sa mid tayo, sa mid tayo.
Grabe naman to. Tol. Tol! Tol! Tol!
Ano ba? Naglalaro yung tao eh.
Ano yan? Kanina pa ako, napapansin mo ba ako kanina pa?
Oo, pero naglalaro ako.
Kanina pa kita tinatawag eh. Ba't isa ka lang dito? Ba't mag-isa ka lang dito?
Kaya ayoko naglalaro nung may kasama kasi nadidistract ako.
Kanino ba yan?
Akin!
Cellphone ba yan?
Eh, namatay tuloy ako. Ang kulit mo naman kasi. Ang kulit-kulit mo.
Cellphone ba yan, Tol?
Malamang! Ano bang tingin mo dito? Cellphone to.
Kanino yan?
Sa akin.
Sa'yo yan?
Oo.
Parang wala ka namang cellphone nung nakaraan, nung nagkita tayo.
Nung nakaraan yun. Ngayon, meron na. Kasi binilan ako.
Grabe, ang ganda ng cellphone mo. Anong tatak niyan?
Samsung.
Samsung?
Samsung to.
Yung naalala mo yung cellphone ko din dati? Ano din yun? Kagaya ng ganyan?
Ay, ganito ba yun?
Naalala mo?
Hindi ko naalala eh. Hindi naman ganito yun eh.
Patesting nga ako, patesting.
Wag, wag! Wag. Baka masira. Bago pa lang to.
Grabe ka naman yan.
Bago pa lang to, baka masira. Push, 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 push. Yes! Panalo din.
Ba't pa pwede pa dapat patesting ako?
Hindi pwede, baka masira nga. Magagalit si mama.
Kagaya din ng cellphone ko yan, yung Samsung.
Ah, ganito rin ba yun?
Oo, maganda nga yun. May mga laro din yun.
Mga laro din?
May mga laro din yun. Ang ganda nga ng laro ko nun. Patesting nga ako sa'yo.
Wag, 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 wag. Baka magasgasan nga.
Bakit?
Kasi araw-araw tong i-check ni mama.
Grabe ka naman yan.
Pag may gasgas, magagalit sa akin yun. Baka bawiin pa to. Eh, di nawalan ako ng cellphone, di ba?
Sino ba nagbigay sa'yo niyan?
Si mama.
Oo. Kapera ba kayo?
Ang tingin mo sa amin, syempre nag-iipon din kami.
Di ba nung nakaraan niya, nabuburakot ka pa sa akin eh.
Eh, nung nakaraan yun.
Pag ako meron, binibigyan naman kita. Tapos pag ikaw meron, di mo ako pinaperam.
Ano ka ba? Nung nakaraan yun, eh, biglang ang yaman eh.
Peram. Peram.
Eh, biglang gumanon yung pera, lumabas kaagad sa amin. Syempre,
Baka ninakaw yan, no?
grabe ka naman. Kahit mahirap pa kami, hindi ka, never kami
Hindi naman ako magsasumbong, magperam lang ako. Patesting nga ako.
hindi nga pwede kasi syempre, ano to eh, meron kasing scanner si mama ng mga fingerprint. Alam niya yung fingerprint ko, kaya pag ano, may scan yung fingerprint mo, di ba? Ikaw talaga. Tol! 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 Ayos! Tol! Pero muna, tol!
Hey!
Bakit?
Talagang talaga ako. Ngayon.
Kaya naman kasi.
Tingnan mo. iPhone yan oh.
Wow, iPhone! Wow, iPhone!
Oh, huwag mong hawakan. Ay, sus, magagasgas.
Cellphone pa. Puta ko niya. Grabe, ang ganda.
Huwag mong hawakan.
iPhone ah. Ayos.
Laro tayo, ML tayo.
May cellphone din ako.
Magkano bili niyo dyan?
Ano lang to? 12,000 lang to.
Patay, patay naman ako.
Uy!
Patay, patay.
Ay, magasgas to! Oh. Hindi to pwedeng hawakan.
Wag, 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 wag. Hindi nga pwede kasi may fingerprint nga. Malalaman ni mama. Pero mo na.
Ayos tara, laro tayo, laro tayo, ML tayo.
Pareho tayong bagong cellphone ah. Ano pangalan mo?
Yan.
Ayos ah.
Ito yung ID ko ah.
Ayos ah. Sige, sige, sige.
900542.
Oh, sige, 900542.
Sige, sige.
Tol, meron naman ako dyan, tol.
Na, laro na tayo.
Ah, sorry.
Oh no!
Cut mo ito.
What's up, mga mananap?
Salamat ulit sa pagbisita.
Sa aming YouTube channel.
At kung bago ka pa lang dito ay huwag kakalimutang
Mag-like, share,
subscribe and click the notification bell para palagi kang updated sa mga bago naming video! Yow!